Sa pagsara ng pintuan ni Aling Luningning, agad na bumalot sa buong bahay ang katahimikan. Nakatayo si Iya sa pasilyo ng kanilang bahay sa bayan ng Liliw, Laguna, at pilit na pinakinggan ang unti-unting humuhupa na tunog. Naiwan silang mag-ama ni Mang Berting mag-isa, isang pangyayaring madalas nang nangyayari, ngunit sa bawat pagkakataon, lalo itong nagiging kakaiba. Dahan-dahan siyang lumakad papunta sa sala. Pagkapwesto sa lumang sofa, agad niyang naabot ang remote ng telebisyon at sinimulang mag-scan sa mga channel. Wala sa mga palabas ang kumakatawag ng kanyang pansin, parang lahat ay naupo sa hangin ng kakaibang kirot sa loob ng bahay. Ang dating masiglang tahanan ay tila naging isang dambuhalang kahon ng katahimikan at hiwaga. Mula sa kusina, narinig niya ang tunog ng kutsara na natamaan sa gilid ng tasa. Si Mang Berting ay gumagawa ng kape. "Gusto mo ba ng kape, anak?" Tanong ng ama, na may bahagyang pagkakabahala sa tono. Na, "Salamat po," sagot ni Iya, pilit na niyayakap ang tamang pag-iisip upang hindi magpadala sa kakaibang pakiramdam na unti-unting sumisilip sa kanyang dibdib. Umupo si Mang Berting sa kabilang dulo ng sofa, nilapag ang tasa sa kanyang tuhod habang nakatingin sa telebisyon, ngunit hindi talaga nanonood. Minsan-minsan, itinitingnan niya si Iya, tila may gustong sabihin, ngunit hindi magawa. "Ayos lang ba?" Tanong ni Iya, sinira ang tahimik na sandali. Tumitig si Mang Berting nang may bahagyang pag-iisip sa mga mata. "Ayos lang. Medyo kakaiba lang na wala si nanay. Kadalasan, siya ang nagbibigay buhay dito sa bahay," sagot niya, habang nakayuko. "Parang masyadong tahimik kapag wala siya." Tumango si Iya, alam niyang iyon ang nasa isip ng ama. Si nanay ay ang puso ng kanilang tahanan, ang maingay na tawanan, ang mga walang katapusang kwentuhan sa telepono, at ang mga sigawan sa kusina tuwing may bagong luto. Ngayon, ang mga pader ay tila yumuko sa bigat ng katahimikan. Unang beses na ganoon ang pagkukwento ni Mang Berting tungkol sa trabaho, mga pagsubok, at mga desisyong minsang dinuda sa kabataan. Ang kanyang mga salitang matapat at walang pag-imbot ay naging isang kakaibang koneksyon sa pagitan nila ni Iya. Lumapit siya ng bahagya, halos dumikit ang tuhod niya sa hita ni Iya. May kakaibang kilabot na dumaan sa balat ni Iya, kaya dali-dali siyang tumayo. "Kailangan ko na yatang matulog," ang mabilis niyang pagbulong. Hindi gumalaw si Mang Berting, tanging tingin lang ang ibinalik niya, isang mahigpit at malalim na pagtingin na parang ayaw pang matapos ang sandaling iyon. Palihim na bumalik si Iya sa kanyang kwarto, isinara ang pintuan at niyakap ito mula sa loob. Ang kanyang puso ay tumitibok ng mabilis, hindi niya maipaliwanag kung bakit ganoon ang kanyang nararamdaman. Nagbihis siya ng manipis na nightgown na may malambot na tela, na may bahagyang pagkakinis sa balat, at sinubukang itaboy ang mga nakakabagabag na isip. Habang siya ay nakahiga, isang banayad na katok ang dumampi sa pinto. "Hindi ka pa ba natutulog?"
Tanong ni Mang Berting mula sa labas. Muling nag-alinlangan si Iya bago sumagot, "Hindi pa po." Dahan-dahang pumasok si Mang Berting, dala ang isang baso ng tubig na inilagay niya sa tabi ng kama. "Para sa'yo," sabi niya, ngunit tila may bigat ang kanyang mga mata. Tahimik siyang tumanggap at naramdaman ni Iya ang init ng presensya ng ama sa silid. Unti-unting inilapit ni Mang Berting ang kanyang kamay at dahan-dahang hinaplos ang balikat ni Iya, isang haplos na hindi pangkaraniwan, puno ng init at pag-aalala. "Kung may problema ka, sabihin mo lang, anak," bulong niya. Hindi makapaniwala si Iya sa sarili. Ang kanyang puso ay parang gustong sumigaw, ngunit ang mga labi niya ay nanatiling tahimik. "Alam ko po," ang nasabi niya, at sa kabila ng kanyang pagsisikap, hindi niya maitago ang pag-ikot ng mga luha sa mga mata. "Magandang gabi," paalam ni Mang Berting habang dahan-dahang lumalayo. Pagkatapos ng kanyang pag-alis, naghiga si Iya, nakatitig sa dilim. Alam niyang may nangyari ngayong gabi, isang pagbabago na hindi na niya kayang baliwalain. Ngunit ano nga ba ang ibig sabihin nito para sa kanilang dalawa? Sa labas ng bintana, ang malamig na simoy ng hangin ay nagdadala ng isang lihim na bulong, isang misteryong naghihintay na mabunyag sa susunod na kabanata. Kinabukasan sa bayan ng Liliw, tila ba ang araw ay nagdadalawang isip din na sumikat. Si Iya ay matagal na nakahiga sa kanyang kama, nakatingin sa kisame ng kanilang simpleng kwarto na may mga lumang poster ng mga sikat na S A bands. Ang puso niya ay parang tambol na tumitibok ng malakas, paulit-ulit na naglalaro sa isipan ang mga nangyari kagabi. Mahalagang araw ito sa kanilang pamilya, dati-rati ay puno ng saya at tawanan, ngunit ngayon, puno ito ng mga hindi nasabi, mga tanong na walang sagot. Nilapitan niya ang ref at kumuha ng isang baso ng malamig na tubig, pilit na nilalabanan ang pagnanais na bumalik sa mga sandaling iyon. Ngunit ang alaala ng haplos ni Mang Berting ay parang apoy na hindi natutuldukan. Bumaba siya sa hagdanan papunta sa kusina, kung saan naramdaman niya ang aroma ng kape na nilaga ni Mang Berting. Nakasuot ito ng simpleng puting t-shirt at maong shorts, ang kanyang mga mata ay may bahagyang bagsak sa pagod. Nang makita siya ni Iya, ngumiti ito na parang walang nangyari. "Magandang umaga, anak," bati ni Mang Berting, habang pinipisil ang mismong tasa ng kape na inihahain niya. "Magandang umaga, Tay," sagot ni Iya, pilit na kalmado. Kumuha siya ng tasa ng tsaa at umupo sa mesa. Tahimik silang kumain, ngunit ang katahimikan ay hindi na gaya ng dati. May bigat ito, parang may nagbabantang bagyo sa kanilang relasyon, ngunit walang sinumang nagsisimulang buksan ang usapan. "Alam mo, Iya," panimula ni Mang Berting, naisip ko kanina, baka gusto mong pumunta tayo sa lawa. Parang noong bata ka pa. Makakatulong siguro para maibsan ang bigat ng pakiramdam," napabuntong hininga si Iya. "Sige po, Tay. Kahit medyo natatakot ako, gusto kong subukan." Habang naglalakbay papunta sa lawa ng Sampaloc, tahimik ang sasakyan.
Ang mga tanawin ng mga bundok at palayan sa paligid ay tila nagbabantay sa kanilang paglalakbay. Ang mga ulap ay bumabalot sa langit, parang handang magpahiram ng ulan, at ang hangin ay may halong amoy ng lupa at bagong sibol na damo. Pagdating nila, bumaba si Iya mula sa sasakyan. Nilanghap niya ang malinis na hangin, ang tubig ay kumikislap sa ilalim ng araw, at ang mga puno sa paligid ay sumasayaw sa ihip. Nakasuot siya ng light blue na dress, manipis at bahagyang kumakapit sa kanyang katawan, na nagpapakita ng banayad na hubog ng kanyang mga balikat at braso. Sa kanyang mga paa, isang pares ng simpleng tsinelas na gawa sa rattan, na nagbibigay ng natural na vibe sa kanyang hitsura. Umupo siya sa isang malapad na bato malapit sa tubig, ang mga daliri niya ay bahagyang nakalubog sa damo. Si Mang Berting naman ay nakasuot ng puting polo at bermuda shorts, ang kanyang maikling buhok ay bahagyang nagkakalat dahil sa hangin. Tahimik dito, wika ni Mang Berting, na naglalabas ng isang ngiti na halos hindi mapansin. Nga po. Tugon ni Iya, pilit na niyayakap ang sarili. Pero medyo nakakahiya po kapag mag-isa tayong dalawa. Napahawak si Mang Berting sa kanyang dibdib at ngumiti. Parang estudyante, hindi pa sanay sa one-on-one na klase, pabirong sabi niya. Napangiti si Iya, at sa unang pagkakataon ay naramdaman niyang mailiwanag na sumilip sa madilim na ulap ng kanilang mga damdamin. Ngunit habang nag-uusap sila, napansin ni Iya ang isang kakaibang tingin ni Mang Berting, isang halo ng lungkot at pag-aalala, na hindi niya maintindihan. Nang yumuko si Mang Berting upang kunin ang isang maliit na bato, aksidenteng nahawakan ang kamay ni Iya. Ang bahagyang pagdampi ay nagpaalab muli sa mga damdamin na pilit niyang itinatago. Pasensya na po, hindi ko sinasadya, ang mabilis niyang pag-alis ng kamay, habang ang puso niya ay parang gustong tumalon sa dibdib. Ngunit tiningnan siya ni Mang Berting ng may kakaibang tindi sa mga mata. Iya, gusto kong malaman mo na mahal kita bilang anak ko, mahina niyang sambit, na parang sinusubukan alisin ang anumang kalituhan. Napatingin si Iya sa malayo, ang mga alon ng lawa ay parang sumasalamin sa kanyang kalituhan. Ano ba talaga ang nangyayari sa pagitan nila? At pagkatapos ng araw na ito, magiging pareho pa ba silang mag-ama tulad ng dati, sa pagbabalik nila sa sasakyan? Naramdaman ni Iya ang bigat sa dibdib. Ang tahimik na hangin ay tila may dalang lihim na nag-aabang na mabunyag, isang misteryong magpapabago sa kanilang buhay magpakailanman. Sa pagdilim ng gabi sa bayan ng Liliw, ang mga ilaw ng bahay ni Iya ay nagbigay lamang ng mahinang liwanag sa loob ng kanyang kwarto. Nakaupo siya sa gilid ng kama, suot ang kanyang manipis na puting nightgown na may bahid ng bulaklak na disenyo, ang tela ay bahagyang kumakapit sa kanyang balikat at mga braso, na nagpapakita ng banayad na hubog ng kanyang katawan. Sa kanyang mga paa ay nakasandal ang simpleng tsinelas na gawa sa tela, na para bang nagkukwento ng kanyang pagkabata. Simple, payak, ngunit mailalim, hindi niya maalis sa isip ang mga nangyari sa lawa kanina, lalo na ang mga titig ni Mang Berting na puno ng lungkot at pag-aalinlangan.
Ang bawat salita na lumalabas sa kanyang bibig ay tila may dalang mabigat na kahulugan na hindi niya kayang ipaliwanag. Biglang may katok sa pinto. "Pwede po ba pumasok?" Ang malumanay na boses ni Mang Berting mula sa labas. "Po," sagot ni Iya, bahagyang nanginginig ang boses. Dahan-dahang pumasok si Mang Berting, nakasuot ng simpleng itim na t-shirt at maong na pantalon. Sa dim na ilaw ng silid, ang kanyang mga mata ay naglalaman ng halo ng pag-aalala at pagod, ngunit may kakaibang init na hindi maipaliwanag. Lumapit siya sa kama, umupo sa gilid nito, at tumingin kay Iya ng matagal. "Alam kong mahirap ang mga nagdaang araw. Gusto kong malaman mo na nandito lang ako para sa'yo, kahit ano pa man ang mangyari." Napangiti si Iya, ngunit may bahid ng lungkot sa kanyang mga mata. "Salamat po, Tay. Hindi ko lang maintindihan kung bakit ganito ang pakiramdam ko, para bang may pagitan sa atin na hindi namin kayang lampasan." Tumahimik si Mang Berting, at dahan-dahang inilapit ang kanyang kamay sa kamay ni Iya. Ang bahagyang pagdampi ay nagdulot ng kakaibang kilabot sa katawan niya. "Hindi ko rin maintindihan," bulong niya, "pero alam kong mahal kita bilang anak ko. Palaging ganoon." Sa isang iglap, ang kanyang kamay ay bahagyang humawak sa braso ni Iya, at ang init ng kanyang balat ay tumagos sa malambot na tela ng nightgown. "Pasensya na po, Tay," ang mabilis na pag-alis ni Iya sa kamay, sabay pag-angat sa kanyang katawan. "Kailangan ko na po yatang matulog." Ngunit bago pa siya makalakad, napatingin siya sa mga mata ni Mang Berting, puno ng kung anong hindi niya maintindihan, isang lihim na tila naghihintay na mabunyag. "Magandang gabi, anak." Mahina ang boses habang siya ay bumalik sa labas ng kwarto. Nakahiga si Iya, ang kanyang puso ay tila sumasayaw sa isang tugtog na hindi niya kayang pakinggan. Alam niyang may nagbago sa kanilang relasyon, at ang gabing ito ay simula lamang ng isang masalimuot na kwento na hindi niya pa lubos na nauunawaan. Sa labas, ang hangin ay may dalang malamig na bulong ng misteryo, isang lihim na magpapabago sa kanilang buhay magpakailanman. Makalipas ang ilang araw, unti-unting bumabalik ang araw sa payak na tahanan ni Iya sa Liliw. Ngunit sa kabila ng pagbalik ng araw, ang pagitan nila ni Mang Berting ay nanatiling malamig, parang hangin sa taglamig na hindi pumapasok sa bintana kahit pabuksan ito. Isang hapon, habang naglalakad si Iya sa palengke ng bayan, nakasuot siya ng simpleng puting blouse na bahagyang naglilihim sa kanyang balikat, at maong na palda na may bahagyang pagkakalaslay sa dulo, na nagpapakita ng kanyang mga binti sa paraang hindi halata, ngunit kaakit-akit. Sa kanyang mga paa ay tsinelas na gawa sa leather na may kaunting disenyo, na tila nagdadala ng dating kasiglahan sa kanyang mga hakbang, habang pinipili niya ang mga sariwang gulay. Napansin niyang may mga matang sumusubaybay sa kanya mula sa likod ng mga stall. Hindi siya sigurado kung sino iyon, ngunit may kakaibang kilabot na bumalot sa kanyang tiyan. Pag-uwi niya sa bahay, nagulat siya nang makita si Mang Berting na nakaupo sa sala, nakatingin sa bintana na parang may pinagmamasdan.
Nakasuot siya ng maong na pantalon at kulay asul na polo, ang kanyang mga mata ay may halong lungkot at pagod. "Anak, gusto kitang kausapin," sabi niya, ang boses ay may bahagyang pag-aatubili. Umupo si Iya sa tabi niya. Ang kanilang mga tuhod ay halos magkadikit. "Opo, Tay. Ano po iyon?" Lumapit si Mang Berting, at dahan-dahang inilagay ang kamay niya sa balikat ni Iya. Ang init ng kanyang balat ay muling nagpaalala sa kanya ng mga gabing puno ng di nalaman. "Alam kong mahirap ang sitwasyon natin. Pero mahalaga sa akin na malaman mo, hindi kita kailanman saktan. Mahal kita bilang anak ko," bulong niya, ang kanyang mga mata ay puno ng pag-asa at pangamba. Napangiti si Iya, ngunit may bahid ng lungkot sa kanyang mga mata. "Alam ko po iyon, Tay. Pero may mga bagay na hindi ko maintindihan na nagpapalito sa akin." Tiningnan siya ni Mang Berting ng malalim, at sa isang iglap, ang kanilang mga kamay ay nahawakan muli. Ang init ng kanyang palad ay nagpapainit sa malamig na hangin ng gabi. "Hindi ko rin alam ang susunod na hakbang," sabi niya, "pero gusto kong harapin natin ito ng magkasama." Sa labas ng bahay, ang buwan ay bahagyang natatakpan ng ulap, parang nagtatago ng isang lihim na naghihintay na mabunyag, isang misteryong magpapabago sa kanilang buhay magpakailanman. Pasado alas diyes ng gabi nang muling kumatok si Mang Berting sa pintuan ni Iya. Nakasuot siya ng puting polo na bahagyang nagpapakita ng kanyang matipuno, ngunit may bahagyang pagod na pangangatawan, at maong na pantalon na bahagyang kulubot, tanda ng mahabang araw sa trabaho. Sa ilalim ng mahihinang ilaw ng silid, ang kanyang mga mata ay naglilihim ng isang damdamin na hindi kayang itago. "Pwede ba akong makapasok?" Tanong niya, ang tinig ay may halong pag-aalangan. "Opo, Tay," sagot ni Iya, bahagyang nanginginig ang boses, habang nakasuot ng nightgown na kulay rosas, na may malambot na tela at banayad na disenyo ng mga bulaklak. Ang tela ay kumakapit sa kanyang katawan, nagpapahiwatig ng kanyang dalisay, ngunit may kaunting lambing. Pumasok si Mang Berting at umupo sa gilid ng kama. "Alam mo, anak, matagal na akong nagtatago ng mga bagay-bagay. Pero hindi ko na kaya. Mahal kita, hindi lang bilang isang ama." Napatingin si Iya, ang kanyang mga matay kumikislap sa kadiliman, may halo ng takot, pagkalito, at pagkasabik. "Anong ibig mong sabihin, Tay?" Tanong niya, pilit na kinokontrol ang kanyang paghinga. "Minsan, ang puso ay naglalakad sa landas na hindi natin inaasahan," sagot ni Mang Berting, dahan-dahang inilapat ang kamay niya sa pisngi ni Iya. "Hindi ko sinasadya na ganito ang maramdaman ko, pero hindi ko na kayang itago." Naramdaman ni Iya ang init ng kanyang kamay, ang banayad na haplos ay nagdulot ng kakaibang kilabot sa kanyang balat. Napakapit siya sa unan habang ang mga tanong ay nagsisimulang sumalubong sa kanyang isipan. "Pasensya na po, Tay.
Hindi ko alam kung ano ang sasabihin, ang kanyang tinig ay mahina, halos isang bulong. Ngunit bago pa man siya makagalaw, nilingon siya ni Mang Berting ng mailalim na tingin, at ang mundo ay tila huminto sandali, sa labas. Ang malamig na hangin ay humahaplos sa mga puno, at ang buwan ay nakasilip sa likod ng makakapal na ulap, na para bang naghudyat ng isang lihim na malapit ng mabunyag, isang misteryong magbabago sa kanilang buhay magpakailanman.